Matulog, problema raw ang hatid ng umiiral na rice price cap kahit alam niyang nakatatanggal na ito sa pwesto.
Yan. Imbag na rabii sa inyong lahat, kakabsat, mga bunsoy. Itong ulam po natin ngayong gabi, adobo, ginisang gulay, kanin.
At yan po ang ulat ni Maki Pulido. Nang ipatupad ang price cap sa bigas, ito ang draft ng
Yan.
Ito.
Kain-kain tayo, mangan-mangan tayo.
Basic Law of Supply and Demand na pinost ni dating Finance
Sarap ang ulam, oh.
Ang
Ginisa
Undersecretary Cielo
gulay.
yan eh.
Magno.
Ginisang gulay ito, parang chapsoy, no?
Ipinapakita sa draft na maaaring magka-shortage sa supply ng
Chopsuey.
Chapsoy yan, chapsoy.
bigas dahil sa price cap.
Tapos adobo.
Kahit daw alam ni Magno na ikasisibak niya ang post na ito, ginawa pa rin niya ito.
Chapsoy adobo, tapos kanin, di ba? Mangan-mangan tayo.
Hindi naman pwedeng manahimik lang ako
Mangan-mangan tayo, kakabsat, mga bunsoy, naimas.
It's just I think 40%
Yan. Yan, tama na. Aba, i-out na natin, upload videos lang.
na nagagawa natin sa
Ano, konti lang.
Yan, basta ang ulam natin ngayong gabi is adobo, chapsoy, inapoy.
Ayon kay Magno, noong Hulyo pa lang ay pinasisibak na siya ng Malacanang kay Finance Secretary Benjamin Diokno.
Yan.
Hindi raw kasi supporter si Magno ni Pangulong Marcos.
Yan na lang eh.
Tinanggap lang naman daw niya ang alok noon ni Secretary Diokno para makapagsilbi sa bayan.
Mangan kati ado. Kain ka na marami, ma. Kasi kaya tataba ka eh.
Sabaw ba?
One consideration for me when I said yes to him is that regardless of
Hindi ka kumakain eh. Yan.
Kain na rin kayo, eh.
who's in Malacanang, the interest of the people remain the same.
Yan. Naimas, naimas.
Sinusubukan pa naming makuha ang panig ni Diokno pero nauna nang sinabi ng kalihim na pansamantala lang naman ang pagkuha nila kay Magno sa akademya.
Yan, nagdi-dinner na kami ni mama ko, kakabsat, mga bunsoy. Out na natin. Sarap ang ulam.
Samantala, paliwanag pa ni Magno, posible ang shortage dahil maaaring mag-hoard ang may kayang bumili ng marami habang aayaw muna ang mga negosyanteng mag-angkat dahil kailangan ibenta ito sa mababang presyo.
Yan o. Kain-kain na si Mader. Mukhang nagugustuhan ni Mader yung gulay. <laughs> Yan. Pag pinakbet, ayaw niya. Mapait naman kasi.
Mahal daw ang bigas ngayon sa world market habang hindi sapat ang ating local rice production.
Yan, bye-bye.
Kaya dapat daw i-lift na ang price cap sa lalong madaling panahon.
Magbabay ka na, ma. Say bye-bye to them na.
Bakit andyan?
Yeah, <laughs> viewer to.
Ha?
Magganon ka na. Mag-say hello. Mag-ganon ka naman, oh. Ganyan. Out na natin, kakabsat, mga bunsoy. <laughs> Si mother nabigla eh. Kala niya, ano lang eh. <laughs> Out na tayo. Out na natin, kakabsat, mga bunsoy. Bye-bye. Salamat.